Yan, aking mga kasama, oh. May dala kami, oh. May bigas, may toyo, suka, asin, bitsin.
Magbo mag Flora ini. Flora.
Magluluto kami sa ilog.
Hindi pala chichichidora, chichichichinora.
Pag may ano kaming lukan.
Kala ko kasama si Matay. Ay, ayaw at baka masuk.
<coughs>
Sa dami natin aray.
Kuya, cellphone ko yan.
Nandun sa anak mo. Yan.
Parang may parid ng mga ano eh. Ng mga chichidora din eh.
Ala, Sara! Ibuto nyo, susunod na alala.
Ano ba ito? Pero
Pupunta kaming ilog. Yan, ang mga kasama, yan namin dala, oh. Yan, dala namin yan.
walang inis, huwag maniwala ka sa akin.
Ah, Bruno, diyan ka na ha. Ito si Mama.
Kami ng ilog. Oy, Bruno!
Bruno, Bruno yan. Dadarating.
Hindi.
Hindi ho kami mamamasyal. Sa tabing daan.
Yan. Ding, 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 ding.
Pangit pala.
Oy, Bruno, umuwi ka doon, Bruno.
Pauli, pauli.
Uwi doon, uwi. Si! Uwi.
Ba't?
Punta kami ng ilog. Manguha kami ng lukan.
Be, dapat sa unahan ka, be.
Ha?
Be, sa unahan ka para kita ka ng daan.
Sa huli nga eh. Para makita kay lahat, oh.
Lalo na si Gagay.
Yan. Ang dami namin, oh. Punta kaming ilog. Ang iba eh nandun na sa umuna na sa amin. Ay, tabi kayo, tabi! <coughs> Mag-ihaw kami ng lukan. Pag may makuha kaming lukan, iihawin namin. Ayan, nagdala kami ng suka at saka asin. Parang nakaano, masarap eh. Parang balot.
Ay, may pizza na tayo, guys!
Yo, may pizza na pala, oh.
Sa vlog, ano? Sa vlog.
Napulot.
Ay!
Yeah. <laughs> Napulot mo yan sa basura.
Ayan po, ayan po. Ayan po ang laman ng aming
Yeah. <laughs> Napulot sa basurahan. <coughs>
Oh.
Lalakad po kami. Kami po ay maglalakad papuntang ilog. Siyempre, dadaan kami ng highway. Yan. Daan kami ng highway.
Ang kami ng highway. Bitbitin mo nga rin, eh. Itsura namin rin, para kami manggagapak nito, eh, oh.
Ay, sinuluwag ko ang anak.
Akala mo yung, ay, ay, tawid na, ay, tawid! Oy, tawid na! Tawid na, tawid!
Mabilisan talaga.
Yan. Tama mga itsura namin, mga kabisakol, oh. Para kami manggagapak.
Baka makuha ang supot.
Ay, pupunta lang naman kami ng ilog. Para kami paggagapak. <coughs>
Uhaw kasi. Paano yun?
Una kayo, una kayo. Para
Hi! Hi, guys!
makita kayo sa ano. <coughs> Madapa ka naman, bilisan mo na.